Ah, hello mga idol, ah, isa na naman magandang tanawin dito mga idol, oh. Pinuntahan namin. Ah, pupunta kami ng Kapangyan Falls. Ayan mga idol, mga kasimanwaw.
Wow!
Ayan. Bumaba na. So maliligo kami sa falls mga idol. Ayan oh. Kita yung mga isla.
Ay, urong
Ah, ayan na mga idol, ah, andito kami ngayon sa Kapangyan Falls. So hanggang doon lang kami nagparking. Tapos ngayon lakad na lang paakyat mga idols. Ayan. So paakyat tapos pababa mga idol. Ito na.
Kasi sa Kapangyan, picture-picture lang kayo, maliit lang yung portion ng liliguan.
So medyo malayo-layo pa mga idol. Oh, ayan mga idol oh. Ang daming mga bato mga idol, malalaki. Tapos yung ano nila mga idol oh, dito kumukuha ng ano, yung hose, yung tubig. Ano, yung malaking tangki ng ano, ng P V C. Tapos ang linaw ng tubig. Yan. Pero doon pa kami sa unahan mga idol, doon sa kabilang ilog. Ang linaw ng tubig mga idol oh. Hmm. Ah, ayan mga idol, sa liblib na lugar oh. Tingnan nyo dito. Bukid na bukid pero may ano, may C R. Yan. Ah, andito na kami ngayon mga idol sa ano. Ah, ito, rock formation, Malihud Falls. So this way daw. Ewan ko ba't nandyan sila pumunta. Masundan lang natin mga idol. Ah, ayan na mga idol oh. Yan, ang linaw ng ilog mga idol oh. Wow. Rock formation. So pupunta kami ng ano, Tuntunan Falls. So pagdating ko dito mga idol, sa ito yung makikita ko yung pagpilian. Hidden Falls at saka Lalatuan Falls saka Tuntunan Falls. So ang Kapangyan Falls mga idol, dito yung daan. Papunta doon sa mga taga Bataraza, alam nila yun dito. You know, this way. Kapangyan Falls. Mga idol, oh, mga galing Quezon. So punta sila sa bayan ng Bataraza para lang sa ano, Lalatuan Falls. So kami magkasama dito mga idol. Amo na siya nga pangita damang dre. Na? Ah. O ari di paibag ta diri damang ah. Hmm? Nan ito mga idol, magpaway kami gagamba dito. Yan. Amo ni siya? Damo ka na damang?
Ayan mga idol, ito yung mga baon na yun mga idol. Daing, isda.
Hawakan ko yan.
Yan.
Alam mo nga.
Yan na mga idol. Dala-dala silang pagkain. Ah, ayan na mga idol. Nandito na kami. Nakarating din. Ayan. Ito yung Tuntunan Falls.
Ito pa na oh.
Ayan mga idol. So pwede nga talaga sa mga bata yan dito mga idol. Mas maganda yung ano, formation ng bato dito. Ayan. Ayan mga idol oh. So babain natin. Maraming naliligo dito mga idol. Ayan na sila, mga nauna. Ayan. Wow. Ayan mga idol oh, kabilaan falls. Yan, falls niyan dyan. Tapos dito. Yan. Ang ganda. Karating din. Medyo pagod pero baliwala sa mga bata. Ayan mga idol. Tapos ito mga idol, yung bato, akitin natin. Wow, ang laking bato. Oh. Yun. Taas. Yan na sila mga idol, mga tropa. Mga barangay Kayugyog. Ayan. So maganda yung ano, yung falls niya mga idol, malinaw. Tsaka ano, uh, hindi ano delikado, safety sa mga bata liguan. Malinis. Okay mga idol. Yan. Ah, ito ang ano, Tuntunan Falls dito sa Malihud, Bataraza, Palawan. Ang mga idol, ang linaw. Wow. Hmm.
Tingnan mo ba, tara.
Ah, ito mga idol, akyatin natin dito sa taas. Paps, hintay. Yan. Wow, ang ganda. Yan mga idol. Sa baba. Yan. Doon na sila. Ang linaw mga idol. Yan, dito galing yung tubig na wasan nila mga idol. Oh. Taas talaga ng bukid ng galing. Tapos falls sa baba. Ah, ito lang pala mga idol yung ano, pinaka pinanggalingan ng tubig nila. Ito lang dito. Yan. So, yan lang pala.
Ayan mga idol. So dito tayo daan mga idol, sa kabila. May as. May as kayo. Wala nang takbo na. Ayan mga idol. Ayan, falls. Wow, ang ganda. Walang magtalon-talon dyan ha. Dito sa amin mga idol, daming falls dito. Ayan mga idol, tamang prito-prito lang tayo ng daing dito ngayon. Ayan mga idol oh, dito kami ngayon oh, sa falls. Wow, ang ganda. Tapos, prito ng daing. Ayan. Sige na, talon na!